Yung tinatawag na pilot na, gagaw- na gagawin natin, no? Yung pagkakaroon ng uh, tinatawag ng district, no? Kaya nagagalak po kami, nasisiyahan kami, yung mga programa po namin sa National uh, Directorate, ito na po ang kasagutan, no? Magkakaroon po tayo ng uh, hindi dry run. Ito yung katotohanan na na maaaring mangyari na sa ating uh, sa ating samahan sa Magic Five Fraternity, no? At magsisimula po tayo sa programa, no? Una sa lahat, no, magbibigay lang ako ng konting uh, mensahe para sa ating mga kapatid dito, no? At uh, sa unang pagkakataon, meron din po tayong bisita, yung mga alumni, yung mga tagalabas ng uh, District one ng uh, Tondo, nandito rin. At palakpakan po natin sila, ang uh, ating mga brad natin yan. Pakicheck lang yung tatlo, baka hindi natin brad yan. Kailangan mayroon tayong security doon. Brad Ed, security guard tayo ron, baka yung pasok ng pasok ng hindi brad yan, tatlo yan. O dito, o, punta na kayo sa mga inyong chapter. No? Okay, marami pa nagdadating ang mga brad, no? Attendance lang po natin. No? At ito, no, nung last, uh, last M five anniversary, no? Ito po ang aking uh, maliit na salit, na maliit na salita o panayam para sa ating anniversary ng nakaraan. Mga kapatid, tayo po ay uh, hindi na po tayo Magic Five. No? Hindi na po tayo Magic Five. At hindi na po tayo apat. At hindi po lalo tayo tatlo. Higit sa lahat, at hindi rin po tayo dalawa sa Magic Five. Kung hindi, ang Magic Five po ay isa na lamang. We are one. Kaya ang unity, ang unity ng Magic Five ay isa na lamang. Hindi na po tayo tumitingin sa anumang klase ng tatak. No? Yan po ang programa ng National Directorate. No? Hindi na po natin tinitignan kung anong lahi ka, kung anong tatak ka. Ang tinitignan dito ay ang ating pagkakaisa bilang isang miyembro ng Magic Five. Kaya mga kapatid, no? Nandito po kami upang ang aming uh, sa National Directorate ay ipaalam sa inyo yung mga bagay-bagay, yung mga nangyayari sa Magic Five, sa National Directorate, ay ipapaalam po sa natin sa inyo. Para sa ganoon, ay hindi po kayo maligaw.
No? Kayo yung tinatawag na updated po kayo sa nangyayari sa Magic Five. Kaya, itong programa ito, tayo po yung kabayo, no? Nung araw, ang kabayo, yung Magic Five. Yung Magic Five na yan, yung kabayo niya, ay takbo ng takbo. Takbo ng takbo, walang tigil sa pagtatakbo. Yan ang panahon ng Magic Five nung araw. Ngayon, ang Magic Five po ay meron na po hinete. Meron na po sumasakay sa kabayong yan. Yung kabayong yan ay may mahawak na. Dito tayo pupunta, dito tayo dadaan. Ibig po sabihin, ang National Directorate po, ang siya pong sasakay sa kabayong yan, yung Magic Five na yan, na magtutungo ng pagkakaunlad at pagkakaisa tungo sa kaunlaran ng Magic Five. Kaya mga kapatid, huwag papalakpakan. O sige, tuloy mo na. Ayan, o ayan, ayan, ayan. Ayan. Okay, salamat. Yan po, kaya ang Magic Five nandito sa inyong harapang ito at meron na po tayong patutunguhan. May pagkakaisa na po tayo. Sa tulong ninyo, sa tulong ng National Directorate, meron na po tayong uh, Unity, Foundation of Unity. No? Tama ba yun, Brad? O mali? Foundation, ano, Unity Foundation ba yun? Magandang tama ang salita ron. O, sa Tagalog, may pagkakaisa tayo. Meron tayong tinatatag ng pagkakaisa. Yan. Naintindihan niyo po yun. Meron po tayong tinatatag ng pagkakaisa sa loob ng Magic Five. Kaya, Brad Ed, Edgar, no, Brad Sorka, nagpapasalamat sa inyo. Para